Ah, Grab ba? Tangina mo, brad, eh. Asawa ko yan eh. Gago ka eh.
Ha?
Asawa ko yan, kasama mo eh.
Pero pala yung Grab.
Nandito na yung Grab. Ay, naku, anong oras na pala?
Salamat. Dumating din.
Ay, mahalos din.
Eh, sir, mukhang nag-enjoy kayo ah.
Ay, siyempre.
Oo nga, oo nga, boss.
Minsan lang to eh.
Oo, di ba? Ano, nag-enjoy ka ba talaga?
Oo naman.
Hmm? Sure ka?
Mukhang matagal na kayo, sir ah.
Ah, medyo medyo lang. Kasi bihira din kayo magkita nito eh.
Ah, ganun ba?
Ano, okay ba yung pakiramdam mo?
Oo, okay lang. Kailangan ko lang ng kunting massage. Ang sarap mo massage.
Ayusin mo yung buhok mo, baka mamaya pag-uwi mo ma.
Oo nga.
Mukhang ang sweet nyo talaga, sir.
Wala pa tayo, ma.
Sa mga babae, ano.
Ay, oo naman.
Suklay mo.
Siyempre, kuya.
Eh, sir.
Ako din kasi pagdating sa boyfriend ko, talagang sweetin ako, di ba?
Tsaka love na love ko to, no?
Oo, siyempre. Dapat lang. Kasi love na love kita eh.
Siguro matagal na kayo, sir.
Mga ano na rin,
Ilang buwan na ba tayo?
Magtatatlong buwan na tayo, di ba?
Ah, tatlong, ay, oo nga, tatlong buwan na pala.
Malapit na rin natin.
Oo nga pala, no? Saan ba tayo, babe?
So, saan tayo?
Hindi ganun katagal pero hindi rin naman ganun ka lapit.
Parang ganun.
Ay, bago lang, bago.
<laughs> Parang ganun.
Masyado ano itong driver natin.
Mukhang enjoy talaga kayo, sir, eh, no?
Ay, oo. Ang sarap ng pagkain doon eh.
Oo. Hindi, susunod dadaling kita sa ano, mga yung class A talaga.
Saan? Bakit kanina hindi ba class A?
Hindi, may meron pa mas maganda.
Ah, meron pa mas maganda.
Oo.
Mukhang nag-enjoy talaga si mama.
Oo nga, enjoy, enjoy, mahal na mahal ko yan eh.
Ay, oo, syempre, kuya.
Lahat ng bibigay ko na.
Pagkasama ko kasi yung boyfriend ko, talaga mag enjoy talaga ako.
Talaga?
Talagang mahal na mahal ko to eh. Kaya, ang saya ko pagkasama ko to eh. Kaya gustong gusto ko nga to araw-araw kasama eh.
Ah, talagang nag-enjoy kayo, ma'am.
Ay, oo naman, syempre.
Susunod ah, yung ano, medyo agahan natin konti kasi kita mo gagabi na tayo ngayon.
Kasi ang problema di ba yung oras? Complicated tayo sa oras.
Saan ba kayo pumunta, sir?
<laughs> Huwag mo na alam, boss, kasi masyado ka na maraming tinatanong.
Hindi, lahat naman kasi ng pasahero ko, eh, ini-entertain ko.
Ah, eh, private na yung boss, okay na yun.
Oo.
Yung, ano yung may pagmamaneho mo, boss, eh.
Ganun ba? Eh, saan ba ang punta natin, boss? Saan pa ba kayo, ano, pupunta? Kakain pa po ba kayo?
Ikaw, gusto mo kumain pa?
Medyo nagutom din ako eh.
O sige, dala. Sabi mo sa
Ano, daan tayo? Ah, kuya, sa ano na lang siguro kami? Saan ba tayo?
Sa Peri Peri.
Peri Peri. Ah, sige, oo. Sige, kuya.
Ako nang bahala sa'yo, ha? Okay.
Ah, mukhang nakainom kayo, sir, ano?
Medyo lang.
Okay, medyo
Shot lang, konti.
Shot lang ba?
Masaya ka naman, ma'am, dyan sa kasama mo?
Oo, syempre. Ang saya ko kaya pag ito kasama ko.
Ah.
Bihira lang din kasi ito eh.
Baka binobola mo lang ako.
Ay, hindi. Hindi mo ba napansin yun?
Naku, yan pala naman.
Grabe
May kailangan ka na naman, kaya ganyan ka eh. Gano'n.
Hindi ah. Talagang masaya talaga ako, babe.
Sir, mukhang talagang masaya si sir sa inyo, ma'am, no?
Ay, oo naman.
Masaya, masaya. Hindi ko pinababayaan yan, boss. Talagang lahat ng ano, binibigay ko dyan. Mga gusto niyan.
Ah, talaga?
Kaya, puta, eh, pag iniwan pa ako niya, iwan ko na lang.
<laughs>
Oo,
Siguro malaki na nagagastos mo dyan, sir.
Eh, huwag mo na alamin yun. Pero, ano, <laughs> masyadong ano yung driver natin.
Mahal na mahal mo ba yan, ma'am?
Ay, oo. Syempre, mahal na mahal ko to. Oo.
Sobra.
Si kuya, ba't ganyan?
Kaya mo na, ganyan talaga mga Grab talaga minsan. Naglilibang yan ng mga customer.
Ah, Grab ba? Tangina mo, brad, eh. Asawa ko yan, eh. Gago ka, eh.
Ha?
Asawa ko yan, kasama mo, eh. Ha? Ha? Asawa ko yan, eh. Ha? Umalis ka! O ano, masaya ka ron? Ha? Masaya ka? Ha? Kala mo hindi kita mabubuking? Ha? Ang aga mo umalis. O, ano? Huling-huli ka. Hindi nyo alam, ako binook nyo. Ha? Ikaw, malandi ka talagang babae ka, hindi ka na nakontento eh, ha? Ano?
Ano, paliwanag ako.
Papaliwanag ka, masaya ka, ang kasama yon? Ha? 3 buwan mo na akong niloloko. Sasabihin mo, masaya ka? Ano ka ba naman? Ano, malaki na ginastos sa'yo? Ha?
Ano, mag-usap tayo na maayos. Huwag dito.
O talaga mag-uusap tayo. Matagal mo na pala ako niloloko. Ako pa nakahuli sa inyo. Kaya pala ang aga mo umalis kanina. Ganon? Grabe ka talaga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Ibang klase ka. Pinagpalit mo ko ron. Ilang taon tayo? Halos 10 taon na tayo.
Eh, sobrang busy kasi ka.
Ewan ko sa'yo.
Busy ka kasi.